Naging maganda naman ang progreso sa presyo ng bigas sa gitna ng ipinatupad na rice import ban ng Department of Agriculture. At ngayong papalapit ang Pasko, tinututukan naman ng Department of Trade and Industry o DTI ang pagpapanatili sa mababang presyo ng iba pang mga bilihin. Narito po ang report.
Sa isinagawang pag-iikot ng DTI at Department of Agriculture sa mga pamilihan, sinuri nilang mabuti ang mga bentahan ng pangunahing bilihin, partikular na ang mga kabilang sa Noche Buena items dahil nalalapit na ang Christmas season. Sabi ng DTI, hindi maiiwasan ang paggalaw sa mga presyo, lalo't papalapit na ang Pasko. Pero sinisikap nila na mapanatili o mapababa pa ang presyo ng ilan, partikular na ang presyo ng ham sa merkado. Katunayan, may ham manufacturer na magpapatupad ng rollback.
Meron akong nakakausap that will not have any price increase. Merong isa na magro-rollback. Every year, they always ask for an increase, di ba? Parang normal na ata yun na hinihiling nila. But this time, we're really requesting them that no price increase.
Bagamat unstable ang presyo sa manok at gulay, nakitaan naman nila na malaking progreso ang presyuhan ng bigas sa merkado na ngayon ay nasa 30 pesos na pataas ang kada kilo.
Sa mga susunod na araw, tuloy-tuloy ang isasagawang Special Joint Market Monitoring ng Department of Trade and Industry o DTI at Department of Agriculture sa ilang mga pamilihan. Habang nakatakda na rin namang maglabas ng Noche Buena Price Guide ang ahensya para magkaroon ng pamantayan dito sa mga ipatutupad na presyo ng mga pangunahing bilihin. Ito na rin ay paaging maprotektahan pa ang mga consumers sa mga pamilihan.